Hello guys, dito na naman tayo sa Ramaniya. So pupunta lang tayo ng Kadiwa Market. Bibili lang tayo ng mga ano doon, konsumo. Dito sa may Shamalia, Ramaniya, Al Khobar. <laughs> Ano Kadiwa? Ano? This side.
Where you working, pare?
Kaya na. Coffee shop.
Okay, coffee.
You?
I am chef.
Where? Ha?
Tell me this come in my room. Maybe asking, okay, just wait.
So ito na guys yung Kadiwa. Ano, ay, bibili lang tayo dito kasi hindi pa natin nasubukan itong bumili ng ano eh, mga gamit. Pili lang tayo ng may ano ko dito, listahan. Ah, may luya. Ito na ang Milo. Milo, Milo. Parang maliit. 36 pala to. Tapos, Bear Brand. Ito yung paborito natin guys. Magkano ba tong Bear Brand? Dapat dalawa. Kunin natin. Ay, malaki na kaya? Ito malaki. Panglaban sa... Ito yung madaling inumin. Milo tsaka Bear Brand. Tapos, sardinas. Ito yung sardinas. May mga ano dito. Mga gulayan din pala dito. Kadiwa. Kadiwa. Kadiwa Market na may fresh Mickey. Tapos, mga beef, 450 lang. Noodles beef. 555. Ang sardinas. Ayan. Ay, ano pala? Sa mga sardinas, tag 8 ang isa. 5, 5, 5, 5, 3 pieces. Sale, 5, 5.
Exhibition
Daming ano dito, special offer. Sa Kadiwa, dami palang ano dito, special offer. Sale, 3 pieces.
Ito. May ano din dito ang mga baka. Daming mga special offer. Ah, ito. Tuna spread. Tuna spread. Ito mukhang masarap yata itong tuna spread. Ayan. Tayo ng pandesal. Pandikoko. Oh, pandesal. 4. Ayan. Ito na lang pandesal. 20. Ayan. Mura lang dito guys sa Kadiwa. Marami silang sale. Ayan.
الألمان الفيزس العدوي شيلنا لا ممكن شيء 4 ممكن 37.
<laughs> Ayan. Ito naman daming offer nila guys oh. Sus. Daming offer sa Kadiwa. Ang mura. Ayan. Iskada. Iskada. Hanapin natin cotton buds. Ayan, cotton buds.
Cotton buds, cotton buds. Tingnan natin guys kung magkano to. Bayaran natin. One. So yan guys, 156 yung nabayaran ko. Sa piso, mga ano, 2,300 sa piso. Ayan. Uwi na tayo ng Aziziyah. Malayo pa yung ano natin, bahay. Brostedan. Tambayan ng mga Pinoy din to. Marami.
Oy, ano kwento mo? Sige, mamaya na.